Okay guys, tingnan natin yung
Ha?
ginagawa nating balon.
Hindi pala na kinukuha. Dapat yung nandoon ka, ha?
<laughs>
Mamaya na. Ako lang magpag-
Titignan ko nga lang. Titignan natin guys, sobrang init guys, grabe. Kasi napakaraming didiligan guys oh. Kalahating ektarya plus kalahating ektarya din doon sa taas guys. Kaya hindi pwedeng walang ano, walang balon. Na ito. Naghukay ako guys ng balon. Pakahirap. Hirap talaga. Kailangan may sarili tayong balon. Kasi pag wala tayong balon, wala, kawawa. Ayun guys oh, mga tanglad oh. Oh. Okay, dito na tayo. Ah. Ayan guys oh. Oh. Ayan guys oh. Lampas na sa akin yan. Ang daming bukal guys. Natitibag na oh. Titibag na ilalim niya oh. Hmm. Malalim na yan guys. Asintadahan ko yun guys. Diyan ko ilagay ang asintada oh. Dito. Yan. Diyan ko yan ang asintada. Malalim na yun guys oh. Hmm. Grabe ang dami kasi didiligan oh. Tanglad yan oh. Puro tanglad. Marami yan. Ayun pa oh. Oh, tanglad yun oh. Doon pa sa taas, tanglad din. Ayun guys, bali isang araw kong ginawa guys kasama ito. Ito, itong kubo-kubo niya. Yan. Kasama ito, hukay, isang araw. Hindi pa kasama yung asintada. Asintadahan ko pa yan. Maya-maya, kaya katatapos ko lang kumain. Karaming tanglad guys oh. Kalahating hektar yan guys. Tapos doon din sa taas, kalahating hektar. Isang hektarya. Hindi obra yung isang motor. <clears throat> Grabe. Oh, tanglad oh. Pakarami niyan. Didiligan. Hirap. Kaya kailangan may sariling ano talaga. <clears throat> May sarili tayong balon. Para ano.
Ayan guys, pataba na oh. Kasi laging nababasa eh. Ayan. Hindi obra tong motor guys. Kulang. Dito, oh, eh, nag-flooring na ako dito. Ayan. Hindi pa tapos, kalahati pa lang na flooringan ko. Tapos bukas naman yan, flooringan ko yung ulit.